Magandang hapon mga idol. Kami naman ngayon uli ay nagtitimbon. Nagpapasan. Yan, nagdadakot. Yan po oh, ang timbunan. Ayun sila. Nagdadakot. Tapos ay nagsusunong ng binigkis. Yan po mga idol, napakainit po. Ako'y nagpapahinga. At tapos bukas ito ang kasunod. Yan oh. Tatlong basig pa yan mga idol na mahahaba. Tatlong basig pang mahahaba yan. Yan, ang init po. Ako po'y nagpapahinga mga idol at talagang hindi kaya ang init. Hindi kaya po ang init. Talagang napakainit. Po ay nagpapahinga ako ay. Talagang napakainit dito. Santing na santing ang araw. Po yung kapatid ko, nagbubuhat mga idol. Ayan oh. Ayan po, ilalagay na oh. Yun. <clears throat> Pahinga muna, pahinga. Papahinga. Papahinga daw muna siya. Papunta doon sa lilom. Ayan oh, nagdadakot pa sila. Ito po ang kasunod bukas. Yan. Tatlong basig na mahahaba yan. Tapos ito sa baba. Pag ito'y ano na, hinog na. Yan naman ang kasunod. Pag ganun. Papunta doon. Madami pa po kaming gapasin mga idol. Ayan po yung bahay namin. Doon sa likod nun. Sa likod ng bahay na yun. Ayan po yung sasakyan ko mga idol. Ayun oh. Kulay itim. At talaga pong init. Hindi kaya ang init talaga. Kaya ako ay nagpapahinga. Ya, panay ang paypay ko nga ng anahaw ay. Oh. Talaga naman. Grabe. Init. Uh. Mamaya, mamaya naman pong pamaga ang giik niyan. Dalawang palunpon po yan. Ay naandun po yung isa sa kabila ng ilog. Nandun. Mamaya namin gigiikin yan mga alas dos ng gabi. Alas dos ng madaling araw po mga idol. Ang giik niyan. Mamaya. Ah, maraming salamat po at magandang hapon po uli sa ating lahat mga ka-idol. Thank you po.